Sa buhay, mahalagang laging sinasaalang-alang kung ano yung kahihinatnan ng bawat desisyon at pagkilos dahil isa yan sa magiging factor sa kaayusan ng buhay. Ang buhay ng tao ay may simula at siyempre pagwawakas. Ang magkabilang dulo ng buhay ay magkaugnay, bagamat meron din namang malaking pinagkaiba. Sa pagsisimula ng buhay ng isang tao ay wala siyang say. Pero kung ano ang magiging dulo nito ay meron siyang malaking responsibilidad. Naalala mo pa ba mga panahon nung bata ka pa na tinatanong ka kung anong gusto mo paglaki? Marahil kahit hindi mo masyado napag-isipan, kahit papano ay wala naman siguro sa ating nangarap na magkagulo-gulo ang buhay, di ba? Mapapaisip ka tuloy kung bakit sa kabila ng lahat naman ay may magagandang pangarap sa sarili, eh bakit may napapasama ang buhay? Nagpapakita ito na meron tayong mga kapasyahan na nagagawa na nagdadala sa atin sa hindi maayos na kalagayan sa buhay. Siguro kung tatanungin ka kung anong gusto mo maging kalagayan sa dulo ng iyong buhay, ay malamang masasabi mo na gusto mo ding maayos ang buhay, di ba? Pero naisip mo ba kung anong klaseng kalagayan ang nais ng Diyos sa buhay mo? O syempre maayos din. Mahalaga ding unawain na pag sinabi nating maayos ay hindi ito puro pera at kayamanan. Marami ang nagkamit na ng pera pero napakagulo ng buhay. Higit pa sa pansamantalang kaayusan ng buhay ang nais ibigay ng Diyos sa atin. At ito ay hindi nakapundasyon sa pinansyal, kundi sa espiritual. Kung tutuusin nga naman, marami sa mga kamalian sa buhay ay bunga ng mga sariling kapasyahan. Maging ang pananatili sa pagkakamali ay isa ding kapasyahan. Mahalagang makita natin na merong pagbangon na maaaring gawin at merong panibagong simulaing nakalaan. Ang sabi ng Bible, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang lahat ng iyong gagawin at magtatagumpay ka. Ang pagtitiwala ng ating ginagawa sa Diyos ay hindi nangangahulugan na ipipilit natin yung gusto natin sa Diyos. Ang ibig sabihin nito ay ang ating pagtuklas sa landas na nais ng Diyos sa atin at ang paglakad dito ng may pagtitiwala at pagmamahal sa Diyos. Tandaan mo na kung papaanong ang paggawa ng mali ay isang kapasyahan, ang pagbangon at paggawa ng tama ay isa ding kapasyahan. At ang kapasyahang bumangon at magbago ay kapasyahang nais ng Diyos na gawin mo. May pagbabagong laan sa sino mang handang tumalikod sa kasalanan at kumilala sa paghahari ni Jesus sa kanyang buhay. Ang bawat panahon na inilalaan mo na malayo sa Diyos ay panahon na sana'y pinamumuhay mo na sa paggawa ng mga bagay na nakalulugod sa Diyos. Huwag mong sayangin ang pagkakataon. Gawin mo na ang nararapat para sa pagbangon at pagbabago. Tandaan mo na dahil ito ang nais ng Diyos para sa iyo, siya ang susi sa ikakaayos ng buhay mo. Asa ka pa?